Ang simula ng araw natin, punong-puno ng freshness tulad ng mga halaman at ng puno ng atis sa video. Sana ay sumikat ang positivity sa iyo gaya ng sikat ng araw ngayon. Tulad ng mga halaman, ang buhay ay puno ng pagkakataon para sumibol. Sa bawat pagtanggap ng liwanag, sa bawat patak ng tubig, nagiging reminder ito na ang paglago ay hindi nagmamadali. Kailangan lang ng consistency ng pagmamahal at pag-aaruga. Kung kaya sa araw na ito, magpakatatag ka. Kahit gaano kabagal ang progress, ang mahalaga ay nagiging mas maganda kaysa sa kahapon. Huwag kalimutan, alagaan ang sarili gaya ng pag-aalaga natin sa mga halaman. Bigyan ng espasyo ang inyong mga pangarap. Diligan ng pag-asa at prunihin ng mga negatibong dahon na humahadlang sa iyo mag-bloom. You don't grow when you're comfortable. You grow when you choose to stretch beyond what's easy. Kaya ngayong Martes, hayaan mo ang bawat hakbang mo ay magdulot ng good vibes sa iyo, sa kapwa at sa mundo. Magandang umaga.